Ayan guys, oh. Ayan. Kung ilang taon na rin po akong hindi nakakatikim ng hinog na langka. Ayan po, oh. Pero ito po, mukhang may hinog po siya. Ayan. Kaya po yun, yung pong isang yun, nabubulok po yun. Ginawa ko, hindi ko na po yung tinanggal para po yung mga kulisap doon na lang po pumunta. Kaya po etong ganda-ganda po niya. Ayan, pati po yung isa. Ayan, malapit na po siyang mahinog. Ang laki-laki po niyan, oh. Ayan, ayan po, ito pong langkang ito, marami na pong naibigay na bunga. Halos labing-anim po ang, bung ang naging bunga niya. Ah, ayan po, lima na lang po yung natira. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan po, ang sarap po niyang pahinugin. Maraming maraming salamat. Ayan, nandito po ako. Ayan po. Salamat mga guys. Salamat.